Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Eto po, malapit na naman tayo na mag-Holy Week or Semana Santa. At yun naman ay ang mga paboritong araw ng mga manggagamot, mga taga-koleksyon ng mga maihiwagang anting-anting, agimat, or magkolekta ng mga gabay. At isang-isa pa po doon sa mga gustong matuto na manggamot or kahit protection sa kanilang buhay, ito ang pinakamagandang panahon para mag-umpisa. Pero, paalala lang po, bago kayo mag-umpisa, doon po sa mga baguhan, pag-isipan po ninyong mabuti bago kayo mag-umpisa, magtanggap ng responsibilidad na ito. Kasi napakaganda po ang resulta kapag ito ay tinanggap mo, basta nagagawa mo ang iyong ay or nagagampanan mo ang inyong tungkulin sa kanila. Pero kapag hindi mo nagawa ang tungkulin mo sa kanila, yun po ay magdadala ng ibang ng kakaibang experience sa buhay ng manggagamot or ng taong gustong matuto ng mga mahihiwagang salita. So, unang-una po, bago ang lahat, sana po nasa mabuti kayong kalagayan at maraming swerte ang dumating sa buhay ninyo. So, eto na po, mag-umpisa na po tayo ng, ito po ay paalala lamang, paalala kasi Holy Week, andito na, tayo ay nag-uumpisa na naman na mag-kolekta ng mga importanteng bagay. So, ito po ay para lang doon sa mga baguhan or gustong matuto or doon sa hindi pa nila alam. Ang pagtatanggap po ng mga mahihiwagang orasyon, agimat, or anting-anting, ito po ay laging may katambal na dasal, pangako or promesa na tinatawag. So, ang anuman na ginagawa natin pagdating sa mga bagay na espiritual, ito ay laging may katapat. So, ano po ba yung sinasabi kong katapat? Ito po ay doon sa mga hindi nila alam or nakakalimutan.
So, unang-una po, sa mga baguhan, paulit-ulit ko po sinasabi, sa mga baguhan, sa mga gustong matuto, ito po ay responsibilidad. Hindi po ito luxury. Responsibilidad po ang papasukan ninyo. So, bakit po sinasabing responsibilidad? Kasi unang-unang-una po, ang pagbubuhay ng agimat, kung ito ay bago pa lamang or nabili ito sa Shopee or napulot ninyo, ito po ay most of the time, kung napupulot natin ito ay buhay na. Ang gagawin lang nga natin, papaamuin lang natin ito para magsunod sa atin. So, pero yung nabibili natin sa Shopee or bigay ng kaibigan natin, hindi natin alam kung ito ay buhay or kailangan linisin. So, or natutulog. So, for sure, yung galing sa Shopee <laughs> or ano, yung nabibili sa mga tindahan, ito ay kailangan buhayin. So, pag sinasabi pong buhayin, hindi nangangahulugan na ito ay patay. Ang anuman na gamit natin or nakukuha natin, ito ay energy. So, ito ay buhay. Kaya nga lang po, ito ay kailangan na pasunodin natin. So, ang tinatawag pong pagbubuhay ay ang meaning niyan ay, or ang other term po niyan ay pinapasunod natin sila para tayo ang boss nila. Ganun lang po yun. So, ang unang-una po, kapag tayo ay nakakuha ng agimat, sabihin natin, napaka anong tawag dito, yung napaka-easy to achieve na or makuha na agimat, anting-anting sa mga simbahan. Nakakabili tayo. So yun po ay kailangan buhayin or kailangan na ang atensyon ng agimat ay mapasa atin. Tayo ang susundin noon. So ang pagbubuhay po noon ay kailangan between 45 to 49 days. So yun po, walang ano yun, walang agwat. Kailangan po yun na gagawin. So yun po ay promesa. So promesa mo sa sarili mo at sa agimat na gagawin mo. So gagawin mo po yun, halimbawa, gigising ka ng alas 3 ng madaling araw. Matatapos ka hanggang alas 5 kasi bago dapat mag sunrise, tapos na ang pagdasal mo. So, ganun po yun. Huwag kang aapak sa ano, sa lupa na walang balot ang paa mo. So, kailangan hindi mo po yan makalimutan. Kasi kapag nag-umpisa ka na po ng mga agimat or mga anting-anting na ito, ang lahat po ay may mga bawal na. So, kung ikaw po ay nag-umpisa na ng ganito, na magtanggap ng responsibilidad na ito, ito po ay bawal ka na mag-apak ng paa. Kung mag-apak ka naman po ng paa, yung mga tao, yung mga manggagamot, mga antingero na nagyayapak, yun po ay may mga malalakas na pangontra. Kasi ang mga ano po, ang mga at ibang tao na may gusto rin na matuto, minsan po nagpa-practice sila doon sa mga baguhan sa kaya nila. Tapos kasi ganun po yun sa pag-aaral ng mga agimat, lalong-lalo na doon sa mga iba ang pinag-aaralan nila. Ang pinagpapraktisan po nila yung mga may mga baguhan na akala nila kaya nilang itetest po nila yun kung ang kanilang kapangyarihan ay gumagana. So, yun po yun. Kailangan devotion po. So, gigising ka ng umaga, alas 3. So, or kapag hindi mo naman nagawa ng umagang-umaga, pag sundown po. So, alas 6, kailangan nakaset na yon. Magdadasal ka na. So, ang pagdadasal po noon, may mga paparaan po kung papaano mo gagawin yung pagdasal na yon. So, sa next video ko po yon kasi medyo complication po kung papaano magawa ng ritual. Kasi ritual po yun. Hindi lang po ang bibigyan ka ng agimat or oh, nabili ko ito sa Quiapo, magdadala na ito. So, hindi po. Yun po ay kung para lang sa protection mo, para lang sa sarili mo, nasa sayo po yan. Pero kung ito ay gagamitin mo sa paggagamot or sa pangontra na nilagyan or inasawahan mo na po ng dasal, yun ay nangangailangan na po ng 100% na devotion. So, kailangan mo po ng magdasal, magising ng walang paltas. Every time Kung ilang beses mong sasabihin yung dasal, dapat walang ingay, walang hindi ka maano, hindi ka malinlang, dapat dire-diretso po 'yon. So, kaya yung mga tao na naka-achieve nila yon, hindi po basta-basta nila ibinibigay ang mga mahihiwagang agimat nila or dasal kasi yun ay mga pinaghirapan nila. Trust me po, pinaghirapan nila yon. Marami po ang obligasyon na ginagawa ng mga manggagamot para makarating sila sa kinararatingan na nila ngayon. Kaya sila nagiging malakas kasi yun ay tinatawag na devotion. So ngayon po, part 1 po ito. Abangan po yung part 2 natin. So ito po doon sa mga gustong matuto, huwag pong magpapaltas sa mga informasyon na ibibigay ko kasi Holy Week na po. Importante po, gusto ko lang pong i-share ito. Next video po.